What's up mga kamundo? For today's vlog, ito nga pala ang part two ng ating video. So yun nga mga kamundo, sumugod ang aming team dito sa Youme Town para kumain at napadpad kami dito sa Grand Steak mga kamundo. At yun mga kamundo, ito na nga pala ang in-order namin, yan kinuha na namin. At yan na nga ang aming in-order mga kamundo, nakalagay siya sa mainit na sizzling plate mga kamundo. Kasi dyan mo siya lulutuin yung steak yan, babalik-balik rin mo lang yan mga kamundo. Siyempre kasama pa rin natin yan sila Shin, Kuya Kura, Mark at si Erica Sang mga kamundo. At yun mga kamundo, tinuturuan nga tayo dito paano to lutuin at paano to gawin. Ayun, itadakimasu mga kamundo. Ayan, nilantakan na namin tong napakasarap na steak mga kamundo na first time ko lang makakain. At yun, syempre di mawawala yung gulay mga kamundo. At syempre natuwa sa amin yung may-ari ng Grand Steak niyan mga kamundo. Binigyan kami ng ano niyan, tawag dito ng gelatin. Libre na daw yan mga kamundo para sa amin lima. Ayun, tinime slap lang natin yan mga kamundo. Yan, chika-chikahan. At yun, tapos na ang aming kain. Yan, napakasarap. Busog na busog na kami dyan mga kamundo. At yun, napadpad nga pala kami dito sa isang salaminan na pagawa kasi si Kuya Kura ng salamin. At yan, naglaro na rin si Mark dyan mga kamundo. Yan, muntik na naming makuha yan mga kamundo si Trafalgar Law. Oh, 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 nakaw, sayang mga kamundo. At yun mga kamundo, lumipad ang aming team. Lumipad yan. Yan, pupunta nga kami pala sa Hofu mga kamundo para pumunta sa isang Philippine restaurant mga kamundo para kumain ng halo-halo mga kamundo. Diba napapatara pa. At yun, sumakay lang kami ng Densha mga kamundo. At yun, tumingin lang ako dito sa labas, nag aesthetic aesthetic lang kunwari dyan mga kamundo. At yan ang makikita mo sa labas mga kamundo. Yan, mga bulubundukin ng Yamaguchi mga kamundo. At yun, fast forward, nandito na kami. Bumaba na nga kami sa Densha mga kamundo. At yan, bababa na kami ng station para pumunta sa Philippine Restaurant mga kamundo, which is na ang pangalan ay Izakaya Oichan mga kamundo. Yan, dito lang yan matatagpuan sa Hofu mga kamundo. Malapit lang siya. Pagbaba nyo ng Hofu Station, lakad lang kayo ng konti yan, makikita nyo yan. Yan ang restaurant nila. Sa second floor nga pala yan mga kamundo yan. Pagpasok nyo talaga makikita nyo yung mga menu nila na napakasarap talaga mga Philippine food mga kamundo yan. Meron sila dyang crispy pata, sisig, mga pansit palabok, et cetera at marami pang iba mga kamundo. At kung gusto nyo pumunta dito mga kamundo, isearch nyo lang tong Izakaya Oichan mga kamundo yan. Ilalagay ko yung Facebook page nila mga kamundo. At yun, meron din silang mga condiments diyan na paninda mga kamundo.
At ito na nga mga kamundo, dumating na ang ating halo-halo na hindi tinipid sa mga sahog at nag-uumapaw sa sarap mga kamundo. At yan, syempre di mawawala yung picturan yan, talagang napakasarap. Natatakam ako habang ini-edit ko to mga kamundo. Yan, picture-picture lang. Ay, video pala. Chigaw yo. At yon mga kamundo, itadakimasu mga kamundo. Lantakan na natin yan. Baka lantakan pa ng iba yan mga kamundo. At yon, time slap lang uli mga kamundo. At yon, tapos na namin kainin ang aming halo-halo mga kamundo.
Order na po ngayon.
せーの。よろしくお願いします。
Yoroshiku onegaishimasu.
居酒屋おいちゃんのうどんです。
Hi, yoroshiku. Punta na kayo dito, napakasarap ng halo-halo. Napakasarap. Oh my God talaga. Wow. Hi, yan eh.
O diba, lakas mag-promote.
Punta na kayo dito.
Yon mga kamundo, dito na lang makikita yan.
Dito kami sa Hofu. Yan, second floor.
Yan. Makikita niya yung Izakaya Oichan mga kamundo.
Yan.
Baka Izakaya Oichan yan.
Makikita nyo talaga dumating. Yan.
Charis! Baka naman, ate.
So, yun lang.
<laughs> Charis!
Bye-bye.
Ay, onegaishimasu mga kamundo.
Kita-kita kayo dito. Onegaishimasu.
Kita-kita kayo dito.
Kare.
Yes!
So, yun, pauwi na po kami. Ginabi na kami ng aming gala. Nandito kami sa Hofu. Hofu. Kumain kami dun sa Izakaya Oichan, mga kamundo. So, must try pag nandito kayo, mga taga Hofu or kahit dito sa Yamaguchi. Gamit lang ang densya, makakapunta kayo dito. Tapos, konting lakad. So, yun, mga kamundo. Check nyo na rin yung Google nila. Ay, yun lang. Isang nakakapagod na araw na naman tong aming vlog. Vlog-abag. So, yun lang. Maraming salamat sa lahat ng nag-follow, nag-share, nag-like ng aming aking page. Share nyo na mga kamundo para mas dumami tayo. Yun lang mga kamundo. Maraming maraming salamat sa lahat ng support niyo. Uy! Tsaka na eh.